Ala, may umaos pa ako mga katatang. Pasensya na kayo sa boses ko. Hello, good morning mga katatang. Short video lang tayo ha. May nakipag-meet sa mga Calbayog Vlogger.
Samar Motovlog.
Ayan, mga katatang, support nyo rin. Samar Motovlog. Uh, subscribe and click click the notification bell para lagi kang updated. Ala, may umaos pa ako mga katatang. Pasensya na kayo sa boses ko. Ah, ito pa pala si ano, si Dave Susito, baka kay follow niyo sa TikTok, sa F B page at sa YouTube. May YouTube ka?
Wala pa.
Ah, wala pa siya YouTube, gagawa pa lang siya. Pero TikTok, F B page, paki-support, paki-follow nyo. Dave Susito, ang gwardiya namin dito sa airport, ang bantay namin lagi dito. Ayan lang mga katatang, short video lang to. Dahil sa nakipag-meet sa atin mga vloggers. Salamat, God bless and always.
So yan mga katatang, yan si Samar Motovlog, yung naglalakad na yan. So napakasipag na tao, aspiring vlogger ng Calbayog. Isa po sa Calbayog Vloggers, pasupport na lang po din po sa kanyang channel at sa kanyang F B page.
Maraming salamat po. At para din sa iyo, Samar Motovlog, tuloy-tuloy lang sa paglalakbay kasi darating din ang panahon makakamit mo rin ang tagumpay. Huwag mong pansinin ang mga negatibong tao sa paligid mo. Ang isipin mo ay may isang goal ka na para sa pamilya mo at mga taong malalapit sa buhay mo. Maging totoo ka lang sa sarili mo. Walang imposible sa taong posible mag-isip.